Na ako yung sa ka-video nga nakita, mga kabandera, nga gama po siya contents.
Pila na three thousand, thousand.
Oo. Shout out to Doktora Kagatin.
Dili gikan na sir.
Actually si Doc Kagatin, nagama po ni siya og kanang mga contents sa Reels and sa uh, Facebook.
Siya kay kuan na gud siya. Sa una pa ba gamay pa siya gakuan siya.
And ang iyahang uh, Facebook account ga-income na ni siya sa iyahang ads on Reels and uh, in-stream ads, di ba, Doc? Kita ko sa imong video kagabi, Doc Aida. Ako na lang video pod akong reaction sa imong video. Nga ningon ka nga gikapoy na ka nga magama og content nga bisag magmanabod og manok imo na lang videohan, murag maglibog na kag unsa, murag na pressure na siguro si Doc ug unsang iyang videohan everyday, kay actually good murag gina-require ni guro ni Facebook nga mag-video ka everyday, pero ako wala man kay ko ga-video everyday.
Kapoy kay magbuhat og content para i-post. Siya mawala man po nang iyang mga followers ug dili siya mo-post.
Murag dili mo ko everyday gani mag-post, mga kabandera. So ato na lang yung ihuna-hunaon nga kaning atong pag-video-video is dili gid siya for income purposes.
Kinahanglan naa siya i-post.
Lingaw-lingaw lang kay actually ang akong pag-video, mga kabandera, is uh, lingaw-lingaw ra kay mahilig jud ko kaayo video bisag wala pa ko nag wala pa ko nag-vlogging sa unang panahon. So sa unang panahon mag-video-video ra ko sa Facebook. Ya usahay pod mag-vlog-vlog ko, i-post ra nako sa YouTube. Kay dili mo ko ganahan mag-post sa uh, Facebook ug vlog kay daghan man kay kog mga kaila, maulaw ko.
Dili eh. Vlog-vlog sa di ba? Iyana man kagustuhan i-vlog.
So ana ra na siya, maningkamot ra ta nga malingaw ra ta, nya dili ra nato hunahunahon nga ang atong purpose itong pag-video is para mo ka-income ta, kay dili gid siya dako og income, mga kabandera, kung dira mo mag-focus.
Oo. Unsa man siya vlog vlog? Iyanan ko rin sir para sideline niya ba?
Ana lang na siya sa tanan nga mga taga-Kanlaon nga nag uh, content creator.
Sideline para maka-income pud siya.
Nga ako gani sige kog selfie, wa gani ko sa video gani kay wala na time. Kapoy kay edit og video, mga kabandera. May man ang uban nga mga content creators kay naa man na sila mga editor. Gahay man na sila mga editor, naa pa gyud sila cameraman. Naa pa gyud magsigsunod-sunod nila sig video, pero kita mga ordinary people, wala tayong ganyan, di ba?
Wala, sir.
So more na siya, uh, sending love, Doctor Aida Kagatin. Actually, parente mi ni Doctor Aida. Hi nimo dira, Doc, and happy thir- uh, Tuesday morning kanimo din.